Happy Saturday everyone! Ipakita ko sa inyo mga fry natin na mga beta fish. At kapag nakita niyo to, ang sobrang dami ng mga fry natin na neon green at Dumbo ear. Mga everyone o mga ka-keeper dyan, enjoy the fish keeper lang at ipakita natin to. Mga isda ko na rose tail at Dumbo ear, ibang klase mga isda at candy koi. So go natin na mga mga beta fish, mga finger lane nating mga beta fish, mga ka-fish keeper. Dami na sila mga ka-keeper. So, ganito po natin yan para lumapit sila sa kanilang tank. Oh. Yan mga ka-keeper, ang dami. Oh, tingnan mo. Ang sulit ng ating breeding success. Yan, P M lang kapag gusto nyo. Yan po ang update sa ating mga Vita fish natin. Ang dami nila mga ka-keeper. Tikita mo naman yan. Ang dami, ang dami, ang dami. So, hindi ka magsasawa kapag ikay breeder nito. So, P M kayo kapag gusto nyo mga ka-keeper. Update sa ating neon green at Dumbo ear, candy koi, ibang-ibang klase itong mga na-breed natin guys. So, klase-klase sila guys. So, yan ang mga fry natin na, oh. Kita nyo mga candy, candy koi. Ito, ito, ito. Candy koi ito. Ito. Candy koi natin at neon green, beta fish. Kita nyo yan. Ato, piece to piece. Ah, naubos na yung una nating mga fry. So, yan. Sa aking candy koi na beta. Yan, candy koi yan. Neon green candy koi lang. At Dumbo ear rose tail, shout out. Wala pa to na, wala pang kumuha nito. Shout out, ang ganda nila, oh. Ganda ng ating mga beta fish. Sulit-sulit talaga kapag bibili kayo ngayon. Ang sulit ng pera nyo at hindi masayang mga guys. So ito, ito, oh, ang ganda. Ito din ang mga ating mga Vita natin na mga super cool na Vita. Yan mga guys, ang sulit. Tinamform nila guys, ang ganda nila guys, oh. Wow, ang sulit ito. Yan. Nagpe-flaring sila guys. Bagay ba to? Wow. Ang ganda. Piniplex ko lang to guys. Para makita niyo yung flaring nila at good in quality. Kung sino naghahanap ng flower horn, ito yung ating flower horn. Ito guys. Meron ng coop ang flower horn natin. Meron ng coop. Oh. Meron na siyang coop. Meron siyang coop guys. So ito yung ating mga, mga beta fish. So ito yung mga fry natin. Ayan. Yan, dami natin mga fry dyan. Female lang kapag gusto. Ito female. Di kaya female to. Female talaga to. At ito hindi pa. So enjoy na tayo sa pag fish keeper. So itutour ko kayo sa mga barracks natin. Ito ang ating super rose tail na pula-pula. Grabe.
Tingnan mo. Ang lakas nitong dating nila guys. Yan. Yan, ang ganda oh. Wow, ang ganda tingnan guys. Yan. Ito na naman. Ay. Sulit talaga kapag gusto nyo guys. So, ito yung ating yellow. Pim lang. At ito yung candy coin natin na nilagay na lang dito. Kasi siya na lang mag-isa. Okay. So, ito. Meron tayong yellow dyan. At dami pa tayong mga fry dyan, no? So, meron tayong bibinta ngayon. Ito at ito. So, ito mga tour natin. So, mga ka-fish keeper, kahabi, yan lang ang update sa ating mga isda. So, I hope nag-enjoy kayo at thank you for watching my betta fish. Enjoy the fish keeper of life.